Medyo hindi daw magandang pakinggan na pati yung mga anak nga na si Mister Robin Padilla ay mukhang nagagamit para sa kanilang uh, pamumulitika dahil kahit yung mga anak nga niya ay pinasisigaw niya na bring him home, na mukhang walang ka-idea-idea kung ano yung kanyang sinasabi. Hindi ba ito ay pang-abuso sa mga minor, mga katulad nila na bata? Anyway, bago daw pala maaresto etong si Digong, si Mister Padilla ay nagpunta na daw sa The Hague ng kung ilang beses na. At yun nga daw ay para, para ipaglaban na si Duterte. Talaga ba? <laughs> Advance pala tong isang ito. Siguro una pa lang alam na nila. Alam na nila na darating sa punto na makukulong si Digong. Alam kasi nila ang totoo na maraming dapat pagbayaran si Duterte. Kaya lang kasi, yung sinasabi nga na si Mariel Padilla na malaking utang na loob nila, dahil sa utang na loob na yan, kaya kahit anong kawalanghiyaan, kahit anong kademonyohan ang gawin ni Digong, ay suportado pa rin nila. Yak! Grabe ano, yung ganyan. Dahil sa utang na loob. So dahil nga daw, um, ilang beses na nga pumunta itong si Padilla sa The Hague, sa the Netherlands, para nga iprotesta. Noong mga panahon yon, habang nagpoprotesta siya, si Digong, habang si Digong ay naandito sa Pinas pa noon, ay minumura naman daw ang I C C at pinagbabantaan. Hmm. So, sinong naging tanga dito sa puntong ito? Natural, si Mister Padilla. Walang utang na loob daw kasi ang mga Marcoses. Kaya ayan, <laughs> di ba? So talagang yung utang na loob, tinitignan na itong mga Duterte. Sino ba talaga yung mga natulungan nila uh, pagdating nga sa politika? Sino yung natulungan nila? At kung yung mga yan nga ay hindi tumanaw ng utang na loob, yari. Siguro takot ang isang Robin Padilla sa puntong yan. Pero alam ko kung gaano ka suffocating yung kanilang pakiramdam na alam nila ang totoo tungkol kay Duterte pero dapat silang tumanaw ng utang na loob. Yan po ang napakasaklap na nangyayari ngayon sa mga nasa paligid ni Digong, mga taga-suporta ni Digong na tumatanaw ng utang na loob. Utang na loob. <laughs>